Serbisyong tapat sa iyo, D Z R H.
Miyembro ng K B P, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Wiper Boys. Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Wiper Boys. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Sunod-sunuran si Angelo sa katarantaduhan ng mga kagrupo niyang Wiper Boys at binaliwala ng binatilyo ang pagmamalasakit sa kanya ng kaibigang si Ning. Kaya sumama ang loob ng dalagita. Kasunod yon, inudyukan si Angelo ng mga kagrupo niyang Wiper Boys na magbisyo ng shabu. Ating ipagpatuloy pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanana sa Pilipinas, D Z R H. Ito si R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Angelo, lasing ka ba?
Hindi. Hindi ako lasing.
Hmm, hindi ka nga umialak. Pero bakit, bakit ganyan? Parang nagigigil ka, naninigas yung panga mo.
Hmm. <laughs> Kala mo lang yan.
Hmm? Nagsyabu ka, no?
Hindi ah.
Malamang totoo yung sinabi sa akin ng isang kapitbahay natin na nakarinig sa usapan ng grupo nyo na magsasyabu kayo.
Ikaw ah. Wala ka nang ginawa kundi makialam sa buhay ng may buhay.
Ikaw na nga itong pinagmamalasakitan eh.
Di ko kailangan ng pagmamalasakit mo.
Isusumbong kita sa lola mo.
Sige! Magsumbong ka kahit kanino. Hindi ako natatakot.
Hoy! Angelo! Ano ba? Talaga bang sisirain mo na ang buhay mo?
Maniwala po kayo sa akin, Lola Linda.
Ning, naniniwala ako sa iyo.
Sa itsura po ni Angelo, malamang po gumamit siya ng bawal na gamot. Kaya pinuntahan ko po kayo dito sa pinagtitindahan ninyo.
Ah, maraming salamat sa pagmamalasakit mo sa apo ko.
Kawawa po kasi si Angelo kapag tuluyan po siyang nalulong sa masamang bisyo.
Pag-uwi ko mamaya, kakausapin ko siya.
Sana po pangaralan niyo po siya na lumayo sa kanyang masamang barkada.
Papakiusapan ko siyang gawin yon.
Kasi po, kapag patuloy po siya nakipagbarkada sa mga delinkwenteng grupo ng Wiper Boys, malamang po, tuluyan na siya maligaw ng landas. At malamang po, mapahamak po siya.
Naniwala naman ho kayo kay Ning?
Bakit hindi ako maniniwala sa kaibigan mo?
Di ko kaibigan ang pakialamerang yun.
Totoo ang sabi niya. O yan, nasa itsura mo ang gumamit ng bawal na gamot.
Lola, nabad trip ako kay Ning dahil sa pakikialam niya sa akin.
Nagmamalasakit siya sa iyo.
Baka mabad trip din ako sa inyo.
Pati ako, hindi mo na irerespeto?
Kung pakikialaman niyo rin ako.
Hindi ka pa talaga magtitino?
Kung may gusto kayong patinuin sa bahay na ito, hindi ako, ang anak ninyo.
Naimpluwensyahan ka na ng masamang barkada mo.
Lola, kapag napatino niyo si Itay, kapag napatigil niyo sa pagiging sugapa sa alak, at kapag hindi na siya naging malupit sa akin, magbabago ako.
Angelo!
Pero hanggat hindi nangyayari yon, na tumino si Itay, huwag niyong asahang magpapakatino din ako. Pareho na lang kami magpakasira. Total, pareho namang patapon ang buhay namin.
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan, Wiper Boys. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Roy, bakit ba sa tuwing mapapadaan tayo dito sa lugar na to? Palingalinga ka.
Wala.
Wala. Parang may hinahanap ka eh.
Nakakala mo lang yan.
Hmm, siguro hinahanap mo yung kamukha mo, no?
Kamukha ko.
Oo, di ba? Kamukha mo yung binatilyong binugbog ng ama. At nakita ko nung inabutan mo ng pera.
Hmm?
Ikaw, Meli, kung ano-anong napupunan mo.
Sus, kung hindi yung binatilyong yung hinahanap mo, siguro babae.
Hindi ako babaero.
Ngayon na lang, dahil nababantayan kita. Pero minsan mo na ako niloko.
Oh, puro ka duda.
O alam ko hindi magsisinungaling yung kaibigan ko na nagsumbong sa akin, ha? Na nakita kang pumasok sa motel na may kasamang ibang babae.
Matagal na yon. Ilang beses ko bang sasabihin sa iyong hindi ako?
Hmm.
Malamang kamukha ko lang ang nakita ng nagsumbong sa'yo.
Kahit ano talagang pangungulit ko sa'yo, talagang ayaw mo umamin?
Dahil wala akong ginagawang kalokohan.
Ha? Sige lang. Mahuhuli rin kita.
Oh, Mel.
At minsan lang kitang mahuling niloloko mo ko. Malilintikan ka sa akin pati yung babae mo!
Mm-hmm. Oh, traffic pa tayo.
Bossing! Okay, sasabunin ko. Mm-hmm.
Hoy! Bakit mo sinabuyan ng tubig na may sabon ng windshield ng kotse ko? Ha?
Bossing, baka pwede tapid dyan, singkwenta.
Ano si ito? Banlawan mo yan!
Kapag walang bayad, walang banlaw, bossing.
Hoy! Maliit na halaga lang ang hinihingi mo. Pero hindi kita bibigyan. Para hindi ka mamiyasang mamerwisyo. Banlawan mo yan!
Kung ayaw mo magbayad, bahala kayo sa buhay nyo. Gamitin mo yung wiper mo!
Aba, eh tarantadong wiper boy yun ah.
Hoy! Wiper boy! Huwag kang mamerwisyo! Banlawan mo ang windshield ng kotse ko! Pag hindi, ipapupulis kita!
Boyet, bakit ganyan na itsura mo? Timay drawing yung mukha mo ah. Napaaway ka ba?
Muntik na, Angelo.
Bakit? May ibang grupo ba ng Wiper Boys na kumatalo sa'yo?
Wala yun. Takot lang ng ibang wiper mo na kataluin tayo. Kabisado naman nilang halang ang mga bituka ng grupo natin.
Teka, kanino ka ba muntik nang mapaaway?
Doon, sa driver ng coaching, kukutungan ko sana kanina eh. Nang sabuyan ko ng tubig na may sabon ng windshield ng kotse, may ayaw magbayad. Eh di hindi ko binalawan ang sasakyan niya. Kaya yun, pinuksan niya yung wiper niya. Siya naglinis ng windshield niya. Sayang nga lang, nakaalis eh.
Eh, bakit?
Kung hindi siya nakaalis, nasampo lang ko sana ang sasakyan niya.
Boyet, ano bang dapat natin gawin sa driver na ayaw magbayad sa ating mga Wiper Boys? Mas maganda siguro pag-usapan natin habang bumabatak tayo.
Ano pa nga ba? Ano pa bang dapat natin gawin sa mga maramot? Bahala na kayo. Kanya-kanyang diskarte tayo.
Pumasok na si Froy sa trabaho niya. <laughs> Ngit-ngit na ngit-ngit pa rin doon sa wiper boy na gustong manggipit sa amin kanina. Eh talaga namang nakakakulo ng dugo ang wiper boy na yun. Nung hindi magbayad sa kanya si Froy, hindi niya binanlawan ang tubig na may sabon na sinaboy niya sa windshield ng kotse. Ay, naku! May traffic pa ako dito sa kalyeng nilikuan ko.
Ma'am!
Ah! Hoy! Bakit mo sinaboyan ng tubig na may sabon ng windshield ng kotse ko?
singkwenta lang ho, ma'am.
Hindi ko pinalilinis sa iyong sasakyan ko! Banlawan mo yung sinabi mo sa windshield.
Walang bayad, walang banlaw.
Hindi ako magbabayad sa'yo, loko-loko!
Ayaw mo magbayad? Eh di babasagin ko na lang tong windshield ng kotse mo.
Hoy! Ay! Ay!
Yan ang dapat sa maramot na katulad mo!
Walang iya! Walang iya ka, wiper boy! Masagasaan ka sana!
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan, Wiper Boys. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Mabilis na tumalilis palayo si Angelo matapos basagin ang windshield ng kotse. Lingid sa kanya, nakunan siya ng video sa kamera ng sasakyan ng kanyang biniktima. Ating magpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanunan sa Pilipinas, D Z R H. Ito sa R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Tarantadong wiper boy yun ah.
Mananagot siya sa pagbasag niya sa windshield ng kotse natin, Froy.
Kung kasama mo ako nang perwisyoin ka, hindi ko siya hahayaang makatakas.
Tinawagan lang kita sa opisina niyo para nga sabihin sa'yo na dediretso ako sa barangay hall.
Malamang nga, mahuli rin kaagad ang tarantadong namerwisyo sa'yo.
Eh sigurado yun. Ang linaw-linaw ng kuha niya sa kamera ng sasakyan natin.
Ah, sige. Gawin mo dapat gawin, Meli.
Alam ko nang gagawin. Magsisisi ang gagong yon na namirwisyo sa sasakyan natin. Malilintikan siya! Tiyempo yung balik ko rito sakaling may nambasag sa windshield ng sasakyan ko kanina. Ayun. Nasa di kalayuan yung wiper boy na yun. Walang hiyang siya. Hmm. Padating na rin yung sasakyan ng mga barangay tanod na sinundo ko.
Ay, ay, Chief Tanod! X O, tamang-tama yung dating natin. Ayun oh, ayun yung wiper boy. Walang yang yun. Yun ang basag sa windshield ng sasakyan namin. Hulihin nyo na.
Kami na bahala. Teka.
Teka, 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 teka. Bakit niyo ako sinunggaban? Mga tanod doon ang kasalanan ko. Wala akong ginagawang masama.
Anong wala kang ginagawang masama? Eh, ikaw yung bumasag sa windshield, di ba?
Ako?
Oo.
Teka, nagkakamali kayo.
Oy, hindi ka makapagkakaila. Wala kang lusot dahil malinaw ang kuha mo sa kamera ng sasakyan.
Teka, teka, mga tanod, bitiwan niyo ako!
Sige siya, mga tanod!
Ano ba?
Huwag niyo pakakawalan yung walang yang yan!
Bitiwan niyo sabi ako eh.
Kakasuhan ko siya sa ginawa niyang pamimerwisyo. Mananagot siya!
Saan hahantong ang pagdampot kay Angelo ng mga barangay tanod? Mga nagsiganap, Maynard Landicho Junior, Susan Robles, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Bobby Cruz, at Chiquit del Carmen Amor. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orly Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nagkaanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayang nakapaloob sa ating dulang. Ano ang katotohanan?
Serbisyong tapat sa iyo, D Z R H.
Miyembro ng K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.